Sasabihin ko po sa inyo tong harapan, hindi po ako nandaya. Hindi ko po magagawa mandaya. Hindi po ako nandaya. Hindi ko po magagawa mandaya. Doon tayo, sige, pag inaaral natin, kami kagaganda. Pag isa, masikip talaga, Vijay, oh. Tumitibil na. So, pag ano, dalawa, gumagano.
Wow. Oh.
Pero paano napapantay na ako? Hindi, nalilipat mo. Ah, yung mismo. Okay. Alright. Sige. So, doon tayo sa ano.
From the, yung gold nandun pa.
Sige, out mo na to.
Out mo na to yung gold pakilagay.
Pakilagay. Ano? RR saka ano? Hinagap po ng aming mga guni-guni. Hindi po namin isipin na dayain kayo. Hindi po dito sa ABS, hindi po saan man, at hindi ko po gagawin yon.
Milyonaryo!
Milyonaryo ulit. Tingnan natin ang laman. 250,000! Ayan na! Ayan na! Ayan na! Ayan na! 500,000! 500,000! Wow! 500,000! Hindi ko kayang mandaya, Joey. Dito sa ABS, hindi namin gagawin yon sa sarili ko. Ayan na! 200,000 sigurado na! Milyonaryo! Milyonaryo! Bakit ba ganyan ang buhay ng tao? Kapalaran nga naman. Pero hindi bale! Hindi bale! Pero wag mo sabihin na nandadaya ako. Wala ho akong ipapakita sa inyo kung ano nangyari dito dahil sa konsensya ko, sa moral ko, sa pagkatao ko, wala po kaming gagawin pandaraya rito. Hindi ko po gagawin yon. Ako po mismo, at kung guilty ako sa lahat ng mga naging ginagawa ko sa buhay ko, hindi na po ako haharap sa inyo.
Sigurado ka! Sigurado ka! Ayun na! Ayun na! Ayun na! Ayun na! 500,000!
Kami, baguhin natin yan dahil mali, may dalawang numero. Hindi na po kami magsisisihan dito dahil wala pong may gusto na nangyaring ito. Dahil mali, may dalawang numero. Dahil mali, may dalawang numero. Dahil mali, may dalawang numero.
Sobra na ho eh. Kahit may sakit ako, kahit kung ano nararamdaman ko, pinipilit kong tumayo para sa inyo. Sa mga tao may sakit, yun ang iniisip ko. Off cam, kahit walang camera, ano ginagawa namin dito, tumutulong pa rin kami. Sa inyo, hindi naniniwala sa akin. Kayo na ang bahala. Joke, joke, joke lang, ba't ka nagagalit? Siguro ay totoo, kaya naiinis. Joke, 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 joke lang, ba't ka nagagalit? Siguro ay totoo.